Hi guys! Welcome sa aking vlog! For today's video, may kakainin tayong prutas, guys. Ito. Nabili ko pa to sa Atok Benguet! <laughs> Nakain ko na yung iba. Pero gusto ko ipakita sa inyo. Hindi ko na alam kasi kung anong pangalan nito. Pero, ganito yung itsura niya sa loob. Matigas siya. Pero, parang nakakain na ako ng ganito ng bata. Pero hindi ko na alam yung pangalan niya. Matamis. Ano, oh. Puro seeds. Sobrang tamis niya. Di ba titikman mo siya, Sawang? Hmm? Wala na. Wait lang, bukas ako. Ang sarap niya. Isa pa. Ayan siya.
Parang ano, yung nasa, yung damo.
Parang yung kinakain ko sa Korea na maasim, pero hindi siya maasim.
Parang yung damo. Ayun, makuha. Oh.
Kasi dikit-dikit siya. Kuha ka lang konti.
Wait naman.
Ang weird para sa'yo.
Eh.
Ang sarap nga eh. Ayan, kinakrak lang siya.
Yung strawberry. Mas susunod, dapat ganito yung bilhin natin. Puno siya.
Sarap. Hindi ko alam anong pangalan. Na nakakaalam ng
Prutas.
Pangalan ng prutas na to, guys. Ito yung itsura niya. Paki-comment naman. Nakalimutan ko yung sinabi ng lola doon. Anong pangalan niya? Ang tamis. Isa pa. Ito siya. Tcharan! Tas, medyo matigas siya.
Ito nasisira.
Hmm?
Buo-buo. Sarap yung ano.
Strawberry jam.
Kaya ito na dapat yung binibili. Hindi yung ano, blend. Sure to eh. Sarap.
Oh my God. Ang sarap! Bye na guys! Thank you for watching! <laughs>